Ang itinatag na pagamutan ni Padre Pio o ang kanyang infirmary ay maayos na umunlad at napatakbo at ikinatuwa ng mga taong bayan sa San Giovanni Rotondo. Maging ang paghihigpit kay Padre Pio ay natuldukan na at malaya na siyang uh, muling gawin ang kanyang ministeryo bilang pari. Isang araw, may obispong bumisita sa monasteryo at nagkaroon ng di magandang karanasan habang kumakain ng hapunan doon. Isang katakataka at nakakakilabot na pangyayari ang yumanig sa naturang obispo. Ito ay naranasan na rin ng isa pang obispo na nagpalipas ng uh, gabi doon at sa kanyang takot ay di kailanman bumalik sa monasteryo. Halina't tuklasin kung ano nangyari sa obispong ito. Manatiling nakatutok. Sa wakas ay nagsimula ng bumuti ang mga kaganapan para kay Padre Pio. Noong isang libo siyam na raan at tatlumpu't tatlo, nineteen thirty-three, naabisuhan siya na binaligtad na ng banal na tanggapan ng Batikano ang mga desisyon nito laban sa kanya. Muli siyang pinahintulutang mag-alay ng mga pampublikong misa, mangaral, makinig ng mga kumpisal at isagawa ang normal na ministeryo ng pagpapari. Binahaan ng mga liham ang Roma ng mga patotoo tungkol sa mabubuting gawain ni Padre Pio, ang tagumpay ng kanyang uh, pagamutan o infirmary, at ang iba pang patotoo sa kabanalan ng praile. Sa kalaunan, sinabi ni Papa Pio Onse o Pope Pius the eleventh na hindi ako kailanman naging masama kay Padre Pio, ngunit di naging maganda ang mga balitang ipinarating sa akin. Kaya sa madaling salita, pagkatapos ng mahigit isang dekada ng paghihigpit, nakalaya na si Padre Pio. Nang ipagpatuloy ni Padre Pio ang kanyang ministeryo, muling pinahintulutan ng mga bisita na limitadong pumasok sa monasteryo. Ang ilan sa mga bisitang ito ay iba pang mga pari na nakarinig tungkol sa stigmatista ng San Giovanni Rotondo at sabik na mapagbigyan ng kanilang pag-uusisa o kuryosidad. Minsan, dumating sa monasteryo ang isang kilalang Italianong obispo para makipagkita kay Padre Pio. Ang partikular na obispo na ito ay isang lubos na makamodernong tao na nabighani sa pinakabagong mga teorya at uh, di pinapahalagaan ang mga kwento ng supernatural na mga kababalaghan.
Habang kumakain siya ng hapunan kasama ang mga praile, pinagsilbihan siya ni Padre Pio. Humanga ang obispo sa pagpapakumbaba ng praile. Paikot-ikot sa silid kainan si Padre Pio, na may suot na maluwag na damit na sa ibabaw ng kanyang abito. Naghihintay sa kanyang mga kapatid sa katahimikan na parang isang utusan. Mukhang hindi naman siya ganon sa isip-isip ng obispo, para siyang modelong praile. Kinukuha niya ang mga pinggan at nagliligpit tulad ng sinumang baguhan. Sa kabila nito, hindi maiwasang mapansin ng obispo ang mukha ni Padre Pio na may bahid ng namamagang pasa sa pisngi at mga natuyong dugo sa kanyang labi at ilong. Parang sinaktan siya. Padre Pio, sabi ng obispo, parang uh, sugatan ka ata. Sinaktan mo ba ang iyong sarili habang nagtatrabaho sa iyong pagamutan? Tumigil si Padre Pio at hinawakan ang mukha niya. Humihingi ako ng paumanhin, inyong kamahalan. Hindi ko alam na nakikita na pala ang mga sugat ko. Bumaling siya kay Padre Cirelli, ang uh, nakatataas doon sa, sa monasteryo, at sinabi, Padre, pwede po ba akong mag-ayos? Tumango si Padre Cirelli. Hinubad ni Padre Pio ang kanyang maluwag na kasuotan at uh, nawala sa koridor. Napuno ng nakakailang na katahimikan ang silid kainan nang nawala si Padre Pio sa silid. Ang obispo ay napaikot-ikot sa kanyang upuan, tila ba nalilito. Bueno, Padre Cirelli, sa wakas ay nagsalita ang uh, obispo sa gitna ng uh, katahimikan. Si Padre Pio ay magaling umiwas sa aking tanong. Ngumiti si Padre Cirelli at walang sinabi habang tinitikman ang kanyang sopas na repolyo. Pagkatapos ay uh, pinunasan ang kanyang bibig ng panyo at sinabi, Hindi ko alam kung maniniwala po kayo sa akin kung sasabihin ko sa inyo, inyong kamahalan. Napangiti ang ibang mga praile habang nakapikit ang mga mata. May magsasabi ba sa akin kung ano ang nangyayari dito, sabi ng obispo habang nakatingin sa paligid. Fra Roberto, hininuwestra ni Padre Cirelli ang isa sa mga praile. Katabi ka ng selda ni Padre Pio kung matulog. Pakisabi nga sa mabuting obispo kung paano natanggap ni Padre Pio ang mga sugat na iyon. Opo, Padre, maamo na sabi ni Fra uh, Roberto. Ano po kasi, kamahalan, si uh, Padre Pio ay ano po, kuwan, uh, tumatanggap, uh, nauutal na sabi ng praile. Tumatanggap ng ano? Tanong ng obispo.
Lahat ay nakatingin kay Fra Roberto. Ang nakababatang kapatid na lalaki ay uh, hindi mapakali. Siya ay tumatanggap ng pangbubugbog ng diyablo. Sa wakas ay naibulalas niya. Tumawa ang obispo. Ngunit nawala ang kanyang masayang tono nang makitang walang ibang tumawa, walang umiimik. Kaya naging seryoso siya. Tiyak nagbibiro ka lamang, hindi ba? Tanong ng obispo. Ang diyablo ay pisikal na binubugbog ang isang praile kung kaya't siya ay kumakain na dugaan ng mukha. Yun lang po ang pagkakaalam ko, yung kamahalan, sabi ni Fra Roberto habang nakatingin sa kanyang sopas. Bumaling ang obispo kay Padre Cirelli. Ito ba isang bagay na kinukonsinti mo dito sa monasteryo? Kapag nakikitungo ang isa kay Padre Pio, dapat niyang asahan ang hindi inaasahan, sagot ni Padre Cirelli. Umupo ang obispo, pabalik sa kanyang upuan na may uh, nakakatuyang ngiti. Mahilig kayo sa mga pambihirang kwento dito, ano? Kung yan ang sabi po ninyo, kamahalan, sagot ni Padre Cirelli na ikinatawa ng isang uh, ng iba pang mga praile. Nagpatuloy ang hapunan na mas matahimik hanggang sa biglang nag, nag-umalog ang kisame na may mahinang dagundong. Tumigil ang lahat ah, ng mga praile. Namutla ang obispo. Ang mga kalabog at kalansing ay nagmula sa likod ng mga dingding. Nagkrus ang mga praile. Hindi makapaniwalang tumingin ang obispo. Ngayon pinaglalaruan ako ni Padre Pio. Inaakala ba ninyo na naniniwala akong ang mga ingay na ito ay ang demonyo? Nagkaroon lang si Padre ng uh, biglang sa, sa sandaling iyon, lumabas si Padre Pio sa pintuan. Nalinis na ang kanyang mukha sa dugo. Hindi alam ni Padre Pio ang usapan o ang kaguluhan na nangyayari doon. Isinuot muli ni Padre Pio ang maluwag na damit pang ibabaw at nagsimulang mag-abang sa mesa habang siya ay uh, nakaabang na uh, magsisilbi. Ilang saglit pa, dumagundong muli ang kisame. Kinilabutan ng obispo. Itinaas niya ang kanyang mga kamay. Napaniwala mo na ako, nanginginig niyang sinabi. Mabilis siyang tumayo at yumuko at aniya, salamat sa inyong magandang pagtanggap, Padre Cirelli. Aalis na ako dito. Sa makatuwid, nakumbinsi ang obispo sa mga nangyayari kay Padre Pio ang pangbubugbog ng diyablo. At ito ay hindi lamang uh, noon lang na naganap. Mayroon pa isang obispo na natuklasan ito at naranasan din niya. At uh, mas malala pa ito. Tumigil siya doon ng isang gabi at naranasan niya ang, pang, ang kaguluhang iyon. At sa takot niya, uh, kinakaubangahan ay umalis kagad siya at di na nagbalik.
Alam naman ninyo sa marami ko ng mga episodyo dito na ito ay nangyari kay Padre Pio, na siya ay nakikipagtunggali sa, sa demonyo ng maraming beses kung saan siya ay talagang binugbog ng demonyo. Ngunit hindi nagwagi ang uh, demonyo sa kanya at, at uh, patuloy si Padre Pio sa kanyang pagiging banal at umasa siya sa tulong ng mahal na Birhen at ng ating Panginoong Diyos. At kaya ganun din po tayo, dapat tayo ay laging maging madasalin, laging umasa sa tulong ng ating mahal na ina, ang mahal na Birheng Maria, sa ating mga anghel at mga santo, at lalong-lalo na sa ating Panginoong Diyos. Nandyan ang mga tinatawag na sakramental, magsuot ng uh, medalya ni San Benito, ang pagdadala ng binasbasang tubig, no, holy water, bilang palagiang pagkukrus. Kaya dapat po nating uh, gamitin ang mga Uh, sakramental na ito na ipinagkaloob sa atin ng simbahan upang maprotektahan tayo sa mga impluwensya ng masasamang kampon ni Satanas. At dito po tayo magtatapos sa ating pagtatanghal ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa ating mga bagong mga tagapanood, huwag po kayong mag-atubiling uh, mag-subscribe na po sa aming channel na ngayon at suportahan po kami. At kayo na gusto pong sumuporta sa amin, mangyaring bisitahin po ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org kung saan makikita po ninyo ang isang bahagi po doon kung paano po ang pagbibigay ng donasyon sa amin. At doon po ay uh, ito sa pamamagitan po ng pagiging miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan uh, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At bilang regalo, padadalan po namin kayo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio. Para sa mga detalye, mangyaring bisitahin lang po ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At maaari rin po kayo makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At ang pag, uh, paraan po ng pagbibigay ng donasyon ay sa pamamagitan ng GCash. Ito po ay uh, pwedeng bank transfer sa aming account sa B D O o sa aming number na makikita po ninyo dito. Ito po ay uh, nasa ilalim ng aking pangalan. Ang numero po ay zero nine zero six, four five one, two one zero two. At yan po, at ako po yung umaasa sa inyong uh, pagsuporta at sa aming mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Ako po ay taos puso pong nagpapasalamat sa inyo. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kagandahang loob. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.